Wash, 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 wash.
Pag binili ko kasi yung sa Paypa,
Diyan, nag-stop over.
Di ba meron sa Paypa?
Yung mga kasamahan ko dito ng mga Mario.
Yung sana maganda kasi yung sa ulo.
Eh, yung time mo, hindi ka makasama.
Makasama.
Makaryo, antayin niya <laughs> dumating.
Yan, nagmamaryuhan muna kami dito. Yan, Mario. Si Mario 1, Mario 2, Mario 3.
So, nandito tayo ngayon, mga kaswabe. Mahiwa na nga yan.
Nag-stop over kami dito, no? Lalim bundok.
So, nandito tayo ngayon sa napakagandang Paypa. At kami ngayon ay may ano na naman.
Maghahanap muna kami, ah?
May tawag nun.
Bakit? Yan, may naghahanap din sa akin na isang engineer.
May transaction kami.
Si Engineer Claire.
Bubunutin namin lahat yung mga guts na yan hanggat hindi naubos.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Mabuti di.
Ha, Claire? Bakit?
Baka pasama daw siya sa content.
Ano, Claire? Naghanap ka daw sa akin. May pelikula na akong ginawa sa'yo.
Tarantado ka.
Yan, si Claire. Si Claire, allergy sa camera. Ito guys, yung mga bahay dito guys, oh, nasa gilid na lang ng bundok.
Train? Yung train.
Yan. Kahit saan ka magpunta dito sa Paifa, oh, yung mga bahay nasa gilid ng bundok.
Tapos na pagira doon?
Yan.
Talo ang ano, Russia.
Nasa gilid bundok. Oh, no.
Hindi, kinampihan ng Amerika.
Na dami namin na sugatan dire nga kuan. Yemen nga Mario, Maryong dako na. Ah.
Assalamualaikum.
Oh, yan. Yemen, Yemen, anta Yemen.
Yaman.
Simsim Bagali.
Nay.
Ano eh? Ah, yan, yung Yemen yan. Kanyan, Mario. Ito lang yung Yemen na Mario, yung chismoso.
كويس.
Yan.
بس الحين مشكلة فلسطين. لازم إن شاء الله فلسطين يجي كويس.
At ito na guys, pupunta na kami sa saan kami nga pananim na dapat naming bunutin. Yahoo! Yan ang mga kasama namin nasa likod. Mga katats. Katats taron.
Diretso doon, no? Iba-iba.
Bumaba. Doon pa kami sa baba ba yun sa kuan, yung hinahanap namin yung Ano, yung bubunutin namin. Bunutin ang dapat bunutin ang sabi. Yun ang sabi ng ano, utos ng mga ano namin dito mga kabayan. At dito na pala kami. Yan. Tapos na kami nagbunot, nagpahinga kami. Hindi kami nakabidyo dun dahil sa sobrang ano,
Ganda ng view.
Mahirap ang daanan doon, napakatarik. Ayun, yung pangpang kayo. Yan. Yung makikita niyo dyan, naka-schedule na yan kung kailan namin yan bubunutin yan. Lilinisin namin yan lahat ng mga tanim dito na pinagbabawal. Yung mga kasama namin, pahinga muna dahil kakaakyat lang namin galing sa baba. Yan.
Ganda ng views, no?
Ito, tingin-tingin tayo sa mga naka-schedule na mga kuwan, oh. Ang dami pang naming bunutin dyan mga kabayan. Yan. Habang nagbubunot kami, yung mga modern namin na Arabo, nagkuan yan, nagpapasyal. Ano, Basta kung anong dapat bunutin yan, oh.
Yan, idabi na dyan.
Ang layo na yan, oh. Puro bundok pa yan, nasa bundok kami. Oh. Hindi ka makakita patag dito. Oh.